Sa mabuting balita ngayon, inihalintulad ni Jesus ang kaharian ng Diyos sa isang butil ng mustasa at ng lebadura. Maliliit ngunit may nakakubling katotohanan na ang Diyos ay kumikilos sa maliit at payak na paraan upang ipahayag ang kanyang kadakilaan. Ang mensahe ni Jesus ay malinaw. Ang tunay na kadakilaan sa mata ng Diyos ay hindi nasusukat sa laki, kundi sa pagiging maliit, mapagpakumbaba at mababa. Ang ating mundo ngayon ay laging naghahanap ng malaki, malaking pangalan, malaking sahod, malaking tagumpay, malaking ingay dahil sa kapangyarihan at kasikatan. Ngunit itinuturo ni Jesus na ang maliliit na bagay na may pagmamahal ay may kapangyarihang baguhin ang sanlibutan. Ang isang taimtim na panalangin, ang isang ngiting puno ng pag-asa, ang isang tahimik na pagpapatawad, ang isang maliit na gawain na may malasakit, ang lahat ng ito ay tulad ng mustasa at ng lebadura na sa pananaw ng mundo ay maliit, ngunit sa mata ng Diyos ay dakila at higit. Ang ating simpleng pamumuhay, ang ating tapat na pagtatrabaho, ang ating mapagpakumbabang paglilingkod sa pamilya at kapwa, lahat ng ito ay paraan upang ang kaharian ng Diyos ay unti-unting lumago sa ating mundo. Hindi natin kailangan maging malaki upang maging dakila. Tandaan natin, sapat nang maging tapat sa maliliit na bagay, sapagkat sa mata ng Diyos, ang maliliit at mabababa ay higit at dakila.